Thank you, Cecil. Sige, excuse muna, mainit to.
Kaya?
Kaya, kaya. Oh, okay.
Init pa yan.
Oo nga. Okay, init. Okay.
Init pa yan, ah, bago.
Yes. At pinagpahinga ko muna dun si Lola Pink. Tapos, pupwesto ulit ako dun. Malapit sa Aureas. Baka bumalik dun sila Tita Lani.
Sana kasama nila si Nono. Malay mo, di ba?
Alam mo, ngayon lang nagme-make sense sa akin lahat. Kasi kung ibang tao ang nagsakay kay Nono, magwawala yun. Hindi yun basta-basta sasakay.
True! Sabi ni Archie, masaya naman daw si Nono habang sumasakay sa kotse.
Masaya? Kung ganun, pwedeng may nanuhol kay Nono ng mga paborito niya. Chocolates or piano. Pero Cecil, sino lang ba may alam nun? At kanino lang ba may tiwala si Nono? Sa akin. At kina Tita Lani.
Mommy! I'm almost done preparing.
Wow!
Me and Yuan will have some wine and cheese. Mm. <laughs> Huwag mo kaming guguluhin na.
Sure. Konti lang. Eh baka late na rin ako makauwi. Kasi imi-meet ko si Attorney Charlie sa Aureas. Kasi I'm thinking of a way para makapag-hook up kami sa business. You know, that will give me an opportunity para syempre malaman ko kung ano na nangyayari sa kumpanya ng mga De La Costa, di ba?
Mm. Strictly business lang ba yung intention mo kay attorney?
<laughs> Well, let's see. Eh, pareho naman kaming single. Uy, masarap to ha. Dali, patry ng sausage, ha?
Yeah, try it. Yeah, the sausage is good.
Okay, dito na lang.
Try it, it's good.
Sarap. Mm. <laughs>
Mm.
Si Delia may message. Ay, siguro pinapahirapan na naman sila ng nono na yun. Buwis talaga yung abnong yun. Hmm! O siya, alis na nga ako. Bye-bye.
Bye. Take care. No more. Wala na. Kay para kay you and Ma.
Ay, bad trip ako. Bye!
No, tama na yan. Ang kalat na ng bahay eh. Tama na yan, no. No, wala ka nang mahanap dyan. Hindi ko na alam talaga anong gagawin ko sa yung bata ka. Uy, no, tama na. Ang kalat-kalat na ng bahay, oh. Ay, nako. Ay, no. Uy, wala ka na mahanap dyan.
Nono, tumahimik ka na kasi rinding-rindi na kami sa'yo eh. Oh, eto. Tatahimik ka na, no? Oh. Tahimik ka na. Sige na. Laruin mo na.
Paano mo nalaman?
Tinawagan ko si Lani. Sabi niya, yan lang daw magpapatahimik kay Nono.
Alam mo, mabait na bang na bata to si Nono eh. Oo, nagwala lang yan nung nakakita siya ng picture nung ate niya daw, doon sa dyaryo.
Hindi yan mabait. Spoiled yan. Tingnan mo, kailangan pa ng laruan para tumahimik. Nung pinalo ko, dapat tumahimik na yan eh.
So, malaki naman binigay nila ni, di ba?
Eh, para sa atin yun.
Okay na yan. Para naman, eh, kita mo, tahimik oh.
Hirap dumiskarte sa'yo eh.
Sakit na ng ulo ko dyan eh.
Nag-usap na tayo tungkol dito. Eh, buti nga napapatahimik na.
Oh, pero mabait naman talaga to si Nono.
Hindi nga yan mabait. Kung mabait yan, sumunod na yan sa atin nung pinalo natin yan.
Ewan ko sa'yo.
Eh, hindi nga sumusunod sa atin eh.
Tulog pa, mama.
Ah, miss?
Sorry, k- kayo po ba yung may-ari ng kotse na to? Sorry ah, may hinahanap lang kasi ako. Pasensya na.
Wala problema. How may I help you? Miss?
Talani?